Hi, mga amiga. Ari naman ko maga-prepare sang ginisa nga gulay sa minced pork. Yan. Galing freezer pa ina. Wala pa na siya mapahumok. Bali, ka-prepare na ko mga panghiwa, mga hiliwaon. Like sang sibuyas kag bawang. See. Tagalan pa ako. Kasi hindi ko na-prepare kaagad. Ayan, sibuyas at bawang. Ngayon is mag-prepare na akong maghiwa ng gulay. Ayan, hiniwa ko lang siya sa gitna. Bali, yung isang gulay is hiniwa ko lang into two. Kasi ayoko yung, kasi ako lang naman kakain ito. This one is para na sa lunch ko. Kasi hindi naman ako nagluluto yung para kay amo. Bali, akin lang to. Oh, yan, tinadtad ko na siya ng isa-isa. Bali, iyan. See? Kasi ibahin ko lang din tong dahon kasi madali lang naman to maluto. Bali, iuna ko lang ang ilalagay is yung kanyang matigas na part. Then, maghiwa na ako ng sibuyas. Hahatiin ko lang siya kasi yung kalahati, sa susunod ko na namang lulutuin. Tipid-tipid din ba? Yan. Tapos yung isang bawang. Kasi ganyan lang ako maglagay ng bawang. Hindi ako naglalagay ng marami kasi ina-acid din kasi ako. Ayoko ng maraming bawang. Tapos yan, babalatan ko na yung sibuyas na kalahati para ma-slice ko na siya. Yun. Natagal-tagalan pang maghiwa, magbalat. See? Ayan na. Then ito na nga, at maggigisa na ako. Nag-prepare na ako niyan. Kawali. Tapos nilagyan ko lang ng mantika ng baboy. Yan. Lalagay ko na yung bawang. Mekos-mekos. Hininaan yung apoy. Then ilagay yung sibuyas. Para mamekos-mekos na natin siya. Sige lang ka mekos-mekos para maluto muna yung bawang at sibuyas. Hininaan ko ulit kasi ang napakalakas yung apoy. And then, sige siya ka mekos-mekos. Mekos-mekos natin yan. Susunod natin yung baboy na matigas. Aches. Hindi yan siya na ano kasi na napalambot. Bali, nilagay ko na lang talaga siya kasi ako lang din naman ang kakain. Yan.
Mekos-mekos natin para maglambot siya. Hala ka mekos-mekos. Yan na papala ng hindi pinapalambot muna. Yung karne ng baboy. Yan, sige, hala kag mekos. Ganyan. Saka mekos-mekos, lumambot din siya. Si ilalagay ko na yung gulay, yung matigas na part ng gulay. Kasi yan yung matagal maluto. Yan yung part na matagal siyang maluto talaga. Kaya yan, mekos-mekos ulit kasama ng giniling na baboy. Si, hala kag mekos-mekos dyan. Gutom na yan, omega. Sige kag mekos-mekos. Para makapag ano na. Yan, lalagyan ko na ng salt. Asin. Konti lang. Para may lasa siya. Tapos lalagyan ko din yan ng powder na ginisa mix. Kasi wala akong magic magic. Yung ginisa mix lang ilalagay ko. Si panangdali ang luto-luto lang yan kasi ako lang din naman kakain. For lunch. Mekos-mekos ulit. Yarn. Sige, hala. Hala. Takag mekos-mekos. Tapos tatakpan natin. Tapos ngayon, ito na, bubuksan na natin. Tapos ilalagay na natin yung malambot na part na yung dahon na side ng gulay. Pero mekos-mekos muna natin. Yan, ilalagay na. Sis, kadali-dali lang magluto. Damihan mo lang ng mekos-mekos, okay na yan. <laughs> Charis. <laughs> Yun. Hala ka. Mekos-mekos liwat. Mula nakadali magluto ah. To sa ano ka nga. Ako lang man adayon makaon bala mo. Ti pa gusto lang kuya kung anong luto gusto ko da ano nga mekos-mekos brown ko dyan. Kaya ko man lang agyapon makaon, hindi ko man <laughs> sinakakaon. See?
Tapos kunin naman natin yung takip na takpan para lumambot na siya. Lakas-lakasan natin yung apoy para madali.
So ngayon magbubukas na tayo ng ating kawali. Hala ka mekos-mekos na naman. Anuhin natin, magmekos-mekos tayo, halo-haloin natin siya para ano, dali siyang maluto kasi nakulo na yung tiyan ko sa gutom ba. Nan hala. Sige, kag mekos-mekos. Ano lang naman yan, giniling, tsaka yung gulay.
Takpan ulit natin yan para mabilis talaga siyang maluto. Tinakpan na naman natin. Ngayon, magmekos ulit tayo. Do puros na lang ni mekos-mekos ang obra ta sini. <laughs> Yan. Magre-ready na tayo ng lalagyan kasi magsali na tayo ng niluto kasi talagang ako'y gutom na gutom na. Oh yeah. Simple lang na siya, ah, pero makabusog man ta sina karon. Amo na nang diskarte sa mga OFW, di bala? Basta kakaon lang, okay na na. Happy eating na lang dayon. Thank you.